Yun mga bossing, bali tuturo ko po sa inyo ngayon kung paano po magkabit ng pin light sa plain ceiling natin o sa hallway. Yan mga boss, bali kung nakita nyo yung sa dulo is hindi pa natin nakakabitan ng pin light. Ito is tapos na, kaya ito po yung ikakabit natin doon sa dulo, itong ilaw na to. May kasama nga pala tong parang tire wire mga boss o alambre. Yan po yung gagamitin natin pangkalso doon sa ceiling para hindi po mahulog yung pin light na ikakabit natin mga bossing yan. Papakita ko sa inyo dito kung paano ka simple o kadali lang ikabit tong mga pin light na to mga bossing. At yan mga boss, kung nakita nyo is tapos ko na pong butasan yung ceiling natin para dun sa pin light na ikakabit natin mga bossing. At kailangan i-off nyo po yung breaker bago nyo po natin ikabit yung ilaw kasi hindi naman po tayo veteranong electrician. At para iwas po tayo sa disgrasya mga bossing. At kailangan nga lang pala natin tanggalin tong sa ilalim mga boss yan para hindi po tayo mahirapan sa pagkabit ng ilaw. At yan mga boss, kung nakita nyo is magkabila ang gilid po yung kinabitan natin ng wire. Bali yung sa gitna is hindi na po natin kinabitan ng wire. At saka siguraduhin nyo talaga na nakapatay po yung breaker natin para hindi po tayo ma makukuryente. Yan mga boss, kung nakita nyo. Bali susunod na natin ikakabit dito is yung sinasabi kong parang tire wire siya na ikakalang natin dun sa plywood dun sa taas o sa kisame natin para hindi po siya mahulog o malaglag mga boss. At yan na nga mga boss is kinakabit ko na nga po pala yung tire wire na sinasabi ko, yung parang tire wire niya. Yan po yung ikakalso natin doon. Bali, kailangan lang po natin ipasok yan doon sa parang may dalawang butas po kasi yan mga boss. Mamaya ipapakita ko sa inyo ng malapitan para mas maintindihan yung mga bossing kung paano ko siya ikinabit o inilagay. Kasi mahirap pong mag-video ng napakaliit po kasi ng butas kaya hindi po talaga makita. Kaya kailangan po muna natin ikabit to para makita nyo ng malapitan mamaya. At ito na nga pala mga bossing, na ikabit na natin yan. Kung nakita nyo, yan, may parang may nakabaluktot siya. Yan dalawa mga boss, yan po yung sa loob natin para hindi po siya matanggal. Bali nakakalso na po yung ano natin sa ilalim, yung parang tire wire niya, kaya hindi na po yan malaglag. Tsaka bago natin ikakabit tong ano niya para dun sa ilaw. Yan mga boss. Pag natapos na nga pala natin ikabit to, pwede na natin lagyan ng ilaw kaagad mga bossing. Ganun lang po kasimple yung pagkakabit ng pin light natin. At yun mga bossing, naikabit na natin yung pin light. Susubukan na natin, papailawin natin kung iilaw ba talaga yung ikinabit natin mga boss. At yan mga bossing, umilaw nga talaga siya. Yan kung nakikita nyo. Bali tatlong klase nga pala yung ilaw na to yan. Papakita ko sa inyo. Yan, bubuksan natin ulit. Yan, parang puti lang din yan. Yan, nagkulay dilaw na mga boss. Tatlong klase nga pala to, yung ilaw na to mga boss. Pag oras na pinindot nyo yung mga switch. Yan mga boss, yan kung nakita nyo, napaka-elegante na pong tingnan ng ginagawa natin kisame. Pati dito sa cube ceiling natin yan. Hindi ko na nga pala na ipakita kung paano ko ikinabit yung ilaw natin sa cube ceiling.
Yan mga bossing, napaka-elegante niya na pong tingnan. At kung nakita nyo mga boss is napaka maaliwalas na pong tingnan, pati yung sa pin light na ikinabit natin.
Yun mga bossing, at kung nakatulong nga pala yung video ko na to, at kung nagustuhan nyo, baka pwede naman pong makahingi ng kunting power, pa-like and share naman po, tsaka pa-follow na rin ng page ko. Maraming salamat.